Guys, ito guys sa tatlong kamote, gagawin kong merienda yung tag dito, gagawin natin kalingking. Hi guys, itong tatlong kamote guys, gagawin natin kalingking. Umpisa na natin guys magbalat itong ating tatlong kalingking, tatlong perasong kamote. Ito pala guys, oh, naalala ko na naman, sabi ko, ilagay ko yung aking sangkalan na malaki. Kasi ito guys, may awang dyan. Inaano ko lang siya guys dyan. Pinapatong. Tapos ito guys, dito ko na to aano ng ating, dito na natin i-slice or hihiwain yung ating kalingking guys. Ayan. Ito guys, akala ko ano sa loob. Yung balat lang niya pala. Ayun guys, tapos na yung ating tatlong kamote. Pero alam nyo guys, marami ang malulutuan nitong tatlo. Itong ating tatlong kamote guys. Nipisan lang natin. Ayan. Ayan guys. So, may nakakain pala ako nito guys. Nakabili kami nung nagpunta kami sa Daraitan. Hindi ko lang din guys na video. Ang sarap nung ano nila. Kalingking. Ang ninipis din yung ganito niya guys. Ayan siya guys. Oh. Tapos guys, ang ginawa ko, wala kasi kaming malamig na tubig. Nag-ano na ako ng yelo, ayan. Nagtunaw na ako ng yelo para ang ihahalo ko dun sa ating flour, malamig na tubig. Ito na guys, nagawa ko lang dalawang kamote. <laughs> Yung isa guys na nabalatan ko, pinasok ko sa freezer, binalot ko sa tissue. Ang dami na kasi niya guys, so yung dalawang pirasong kamote. Ayan. Tapos, magtitimpla na tayo guys ng harina. Ito na guys, maglalagay tayo ng flour. Ito guys, tansya-tansya lang. Tapos, hahaluan ko siya guys ng ating cornstarch. Ayan guys. Tapos, maglagay tayo guys ng konting, ay mamaya na to guys. Ano na lang guys, lalagyan muna natin siya ng half cup na white sugar. Ayan. Tapos, saka natin i-mix. Tapos, lagyan na natin siya guys ng ating malamig na tubig. Tansya-tansya lang.
Ngayon guys, dagdagan ko pa siya ng flour kasi parang kokonti siya. Ayan, mga half cup to guys. Kasi parang konti siya sa ganito, alanganin siya guys. Ito na guys yung ating harina. Ayan na siya guys. Ito oh. Tapos, naisipan ko lang guys, lagyan natin ng konting baking powder yung ating harina. Ayan guys. Tapos, yung asukal dito guys na half cup na nilagay ko na puti, hindi na ako nagdagdag guys. Tapos, ihahalo natin to guys dito. Pakonti-konti. Ayan. Ganyan siya. Ito na siya guys. Alam nyo guys, kanina, ang dami ko na naman ginagawa. Nung nagawa ako ng chocolate banana cake mga guys. Nung natapos ko yun guys, ang dami dito sa ilalim ng aming banggerahan. Nagkalkal na naman ako mga guys. Tapos dito sa taas, nag-ayos-ayos na naman ako. Ayun guys. Oh. Ayan. Tapos guys, namalayan ko, alas 3 na pala. <laughs> Hindi na ako nagligo guys, kay hapon na. Ang ginawa ko, naghilamos na lang ako guys. Ito na siya guys. Tapos mag-start na tayo magprito nitong ating kalingking. Tapos guys, nagpapainit na pala ako ng mantika. Guys, nagpapainit na tayo ng mantika. Medyo malamig pa siya maya-mayang konti. Guys, mag ano na tayo, mainit na. Start na tayo mag nipis-nipisan ko lang guys. Start na tayo magprito ng ating kalingking. Ayan siya guys. Ito na siya guys. Tapos dito ko siya patutuluan sa ating strainer. Para hindi ko masyado nabuhaghag guys. Oh, dapat nabuhag. So yung pangalawang batch guys, ibuhaghag ko. Hindi ko masyado nabuhaghag oh. Yung ating ano, ating kalingking. Ito na siya guys, yung ating pangalawang batch. Ito yung una guys. Oh. Kasi ito yung pangalawa, medyo binuhaghag ko siya guys. Ayan. Guys, medyo parang malabo yung camera ko guys. Ito guys, natuluan na. Ililipat ko siya dito sa ating bandihado. Ayan.
Tapos, crispy, guys. Lutong. Harap. Ito, guys, oh. Meron pa, guys, na konti. Dapat pala, guys, inubos ko na lang yung tatlong kamote. Lutong, guys. Merienda na tayo, guys. Ito, tapos na magluto si Manay ng ating kalingking. Ano sana, guys, magkakape ako. Eh, may tira pa kami ng miswa, yung ulam namin nung isang araw pa to, sabi ko. Pero hindi ko to, guys, <laughs> mauubos. Ang dami nito. Itong miswa at saka kalingking, yun ang pagpapartneran ko, mga guys. Kukuha ka na, bebe. Merienda tayo, mga guys. Thank you. God bless po.